Mingaw na ang payag, naka-close na si Kuya A G. Ang oras is ten thirty na po ng gabi and magbablog pa si Kuya A G bago pumasok at gagawa ng ice tubig para maging yellow bukas. And today guys, or tonight is Saturday po. Sabado night po ngayon, pero wala pong Sabado night si Kuya A G dahil <laughs> dito po nag-Sabado night si Kuya A G sa ating tindahan. And kaku-close ko lang. Yun nga, bago ako papasok guys, share ko lang. Ito na po yung pinagbintahan namin sa buong araw ng Saturday. So meron tayong one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten columns. ten pero yung ten rows, rows, <laughs> columns. Pero yung pang last is nangalahati lang, hindi siya napuno. Ayan po. So sigurado si Kuya A G dahil sa total dyan, pasensya na po, ballpen yan. Dahil sa total ng ating every column is maaaninag mo na kumuta si Kuya A G. Hindi lang natapos yung tatlong or tatlo, tatlong, kat, tatlot kalahating column na pang last, hindi natapos yung total ni Mami Iya. Pero I'm sure kumuta si Kuya A G tonight. And dito sa ating GCash is marami-raming transaksyon si GCash umpisa nung kaninang umaga. So ito yung lahat ng transaksyon natin sa GCash, di ba? Malaking tulong si GCash sa ating kitaan. Ayan po. So kailangan mo lang meron kang pondo sa wallet mo para makapag-cash in ka at meron kang pondo sa kaha mo para makapag-cash out ka. Ayan po. Yan lang ang pinaka-basic sa business ni GCash. Meron kang pondo sa wallet and meron kang pondo sa drawer. Ayan po. So, today, tonight nga, dahil nakakuta si Kuya A G, ang ibig sabihin guys is maraming kulang sa ating tindahan. Ayan po, maraming kulang dyan. Wala tayong stick na kape pala. Namili ako kanina sa wholesaler pero nakalimutan ko pa talaga. So, good luck na lang tomorrow morning dahil maraming maghahanap ng kape. And tomorrow guys is nakaschedule po si Kuya A G at Mami Iya na mag grocery. So automatic po na wala tayong or marami tayong kulang na stocks. And kung wala ka rin namang pera sa wallet mo or sa drawer mo, matik yan na wala na ang pera mo is nasa stocks. So huwag malungkot kung walang pera ang wallet mo or walang laman ang drawer mo dahil ang pera mo is nasa, nasa stocks po. So kung marami kang stocks, andyan yung pera mo. Pag-igihan mong ibenta yung mga stocks mo para magiging pera. And pag napera na yan, ibili mo na naman ng panibagong stocks para ibenta mo na naman ulit. So routinary lang po talaga guys ang ginagawa natin sa ating mga tindahan. So by that way or that by that simple way of, of selling and purchasing, kikita ka and lalago ang negosyo mo. Ayan po. So kung marami kang pinagbentahan, matik na marami kang pera sa drawer mo. And pag naipon yan is ibibili mo naman ng panibagong stocks. So pag marami kang stocks, matik na wala ka ring pera sa drawer mo dahil pinambili mo na ng stocks. So huwag kang malungkot kung ganun ang sistema or ganun ang makikita mo sa iyong drawer na today is maraming pera, kinabukasan is pambayad mo na naman sa mga bayarin mo, lalong-lalo na sa mga naka-term na mga, mga items mo. So meaning, yung perang naipon mo today or the whole week is ibabayad mo yan sa mga bayarin mo sa stocks na andyan sa tindahan mo. So paikot-ikot lang talaga guys, pero paikot-ikot siya, wala akong ilaw doon sa ano, palabas. <clears throat> Paikot-ikot lang talaga siya, pero um, ang principles na paikot-ikot is meron kang kinikita dahil umiikot yan, meaning kumikita ka. Ayan po, dahil may benta ka, may benta ka araw-araw, meron kang kita sa araw-araw. Kaya nga lang is hindi po siya um, volume. Hindi siya volume dahil retailer lang tayo. So, dahil retailer tayo, dapat dahan-dahan din tayo guys sa paggastos ng mga personal na mga bagay-bagay na hindi po, na wala pong kinalaman sa ating tindahan or sa ating mga stocks. Dahil dyan po tayo minsan nagkakamali. Akala natin pera natin yon, pero pera ng tindahan yon, actually kapital mo yon na kailangan mo pang paikutin. So ganon lang siya kasimple guys. Ganon lang kasimple dahil maraming mga nagtatanong pero hindi ko siya tatalakayin tonight dahil gagawa pa si Kuya A J ng ice tubig. Maraming nagtatanong kung how to be you po daw. How to be you na ganito daw na kalago ang tindahan namin. Actually marami akong gustong i-share. Uh, baka next vlog i-share ko sa inyo kung paano, paano mag-start na mag, mag sari-sari store. And Bago ka mag-start, ano po yung mga pwede mong gawin? Ano po yung mga hindi mo pwedeng gawin bago ka mag-start? Dahil marami siyang mga dos, don'ts, marami din siyang dos. So, kailangan mo malaman yan, lalong-lalo na sa mga gustong mag-umpisa. Dahil may nag, nag-chat din pala sa akin. Uh, actually guys, uh, batchmate ko siya sa high school. Nakikita niya siguro na ano, may vlog ako dahil friend kami sa Facebook. So nagtanong siya kung paano daw ba mag-umpisa ng water station, water refilling station, dahil may water refilling station si Kuya A G. So na-inspired siya, and dahil O F W siya, gusto niyang mag for good, so kailangan na niya magkaroon ng business. Kaya meron na kaming initial talks, and hopefully magawan ko din siya ng vlog para at least meron siyang mga karagdagang kaalaman tungkol sa pagninegosyo ng water refilling station. So ayan po guys, ang mga basic, mga basic na gagawin bago tayo mag-umpisa is kailangan nating malaman kung ano yung mga pwedeng gawin. Mga pinaka-basic. Kung hindi man tayo, dahil hindi tayo expert, hindi rin tayo professional pagdating sa mga bagay-bagay na yan. And ito is based lang sa experience ni Kuya A G. So pwede ako mag-share sa inyo kung paano, paano tayo mag-start and kung paano natin palaguin yung tindahan na naumpisahan natin. So ganun lang, or tindahan any ano or negosyo na pwede nating umpisahan at palaguin. So yun lang guys ang ma-share ni Kuya A G tonight. And dahil malalim na yung gabi, <laughs> actually pa alas onse na, so kailangan ko nang pumasok sa loob ng bahay at gagawa ng yelo para maibenta na naman bukas. So ganun nga, routinary talaga yung ginagawa natin sa mga tindahan natin or sa mga negosyo natin. So kung gusto mo talagang pasukin itong pagninegosyo, huwag kang huwag kang yung sa Bisaya pa is dali mapulan. Kay kung dali ka mapulanon, kung pulanon ka na tao, dili pwede ni sa imuha nga negosyo. Kung dali lang ka matak-an sa Ilonggo, kung matak-an ka na ma- mapura ba, mapura sa Bisaya, kung di ka ganahan anang magsigig panawag diha sa imong bangag og ayo ayo bisag katulugon ka, so dili ni pwede sa imuha na negosyo. So kailangan ni siya og tao na pasensyoso, mahaba ang pasensya at saka yung may dedication, passion para po gawin itong mga bagay na to. Kaya magpapaalam na talaga si Kuya A G guys, hindi na pwedeng <laughs> tagalan pa ni Kuya A G itong yaw-yaw ko. Actually, pag naumpisahan kasi ni Kuya A G magyaw-yaw, ang sarap talaga magyaw-yaw about business. So pasensya na sa mga display pala namin, maraming mga kalang-kalang, maraming pat, pat, ano, patlang-patlang kung sa Tagalog pa. Kasi kailangan na talaga naming mag grocery bukas. So bye-bye muna for now. Good night everybody, and I love you all. God bless.